Guys, so maraming salamat po talaga God dahil nagawa ko tong ano na napaayos yung T V God.
Pero baka
Salamat po sa inyong lahat na sumusuporta sa aking mga video, mga vlog. So ginawa ko po ang lahat to para sa aking mga mahal sa buhay. So ito po yung hipag ko na mawala dati. So bumalik na po siya dito guys. Um, ayun, kasama na po namin siya.
Hindi ko alam kung deserve ko ba.
At saka kulang pa po yung ano, si mother. Ayan, si father ko. So ang kulang pa po dito guys yung sa flooring, hindi pa po naayos kasi kulang pa po tayo ng budget. So walang ibang nag-ano dito guys. So ako lang po, walang ibang natulong. Pero natulong naman yung minsan yung kapatid ko sa mga financial na kailangan talaga ng aking mga magulang minsan. Kaya salamat sister kasi nandyan kayo. Salamat po, uh, mahal. Kung ano, sinuso, <coughs> natulungan mo rin ako kahit paano. Salamat po talaga. So ito lang po talaga yung kulang din po sa upuan. Uh, yung upuan po namin ay hindi pa po nalagyan ng flooring at saka yung upuan kahoy pa po, temporary kasi wala po po tayong budget. Sa paggugupit lang po kasi ako umaasa. So sana maayos yung paggugupit ko sa pagbalik ko, maayos yung pag-uwi ko na matuloy ko po yung bahay. Kaya ayun, yan po yung harapan namin guys. So ayan, maayos po. Kaya salamat, sana tuloy-tuloy po yung pagsuporta sa amin mga idol. So sa sahig, ganito pa po ang ginawa namin dahil dito po sila magmamasa pag sila ay nag-aayos po sa mga flo, uh, finishing sa dingding. So ang second floor po natin guys, yan pa po ang nagawa dahil kulang pa po tayo ng kahoy. So mag-aantay lang po yung father ko sa mga pera na pambili ng materyales. Pero okay na yun. Kontento na po sila kung anong meron ngayon. So salamat. Kaya ayun. Kaya salamat po talaga kay God dahil di niya ako pinabayaan.
Akala ko na lahat ng
Kaya ito po yung kusina namin.
Okay.
Ayan pa po. Hindi pa po natapos guys kasi gawa ng ah, yung kwarto dahil po sa kulang pa ng budget. Pero alam kong matatapos din to. Yan C R po namin. So tuloy-tuloy lang ako mangarap na talagang nangarap pero ginagawa ko po talaga. Kaya thank you so much Panginoon. Tapos ang dirty kitchen, ayun ang dirty kitchen po namin guys. Ito po. So hindi pa po ayos. Gawa ng kulang pa rin ng budget. Yan po yung kala namin. Yan. Kaya yan.
Masaya, masaya talaga ako. Kaya yung lababo namin, pakita ko po yung lababo namin. So, ito po yung lababo namin guys. So sa ngayon wala din po akong budget, kundi ginawa ng paraan yung tatay ko. So galon lang po ginagawa nilang lababo. So napakagaling, magaling mag-isip yung tatay ko. Kaya salamat din ako sa tatay ko dahil ganyan po ang may talagang may nagawa rin siya sa mga ano, mga kailangan sa bahay. Kaya yun, medyo makalat pa po guys. <clears throat> Ayan. So, di ba? Matatapos ko rin to. Alam kong matapos ko to. Ayan. Yan, may, alam niyo po guys, yung may natirang plywood sa taas po talaga ito, sa second floor. So, hindi pa po tapos dahil kulang po sa kahoy. Yan ang ginawa namin sahig sa pamangkin ko dito sa baba. So, meron pa po tayong mga plywood dito guys, uh, para sa second floor to siya. So, yan lang po. So, ang liit lang, pero okay lang. Uh, matatapos din to. Kaya tuloy-tuloy lang. Kaya ang saya ng aking parents dahil nagkakaroon din sila ng heater at saka yung may rice cooker naman sila dati. So, meron na silang tel thermos, thermos, matawag nun. Ayun. <laughs> Tapos, yun, nagka, may T V naman. Sa Manila pa yan galing. So, pinadala lang namin dito sa Mindanao. So, so ayun, nagagamit na rin. Kaya, salamat kasi wala na rin ako nagastos dahil yung antenna niya po, guys, nagagamit din pala dito yung T V Plus. So, galing sa Manila. Akala, akala ko hindi magagamit. So, di ba? Walang imposible sa pangarap ka na talagang ginagawa mo rin na may kasamang panalangin. So, hindi man natatapos to pero tapusin ko talaga to para pagbakasyon. So, di ba? Ang saya magkasama ang lahat. Kaya, yan. Salamat sa inyong lahat. Si bye-bye. Bye! Bye-bye kayo. Bye-bye. Yan.